Nasa studio po natin si Liza Torano, 25 years old. Nirereklamo ang chick boy, ang mister, dahil daw po sa pagiging chick boy at hindi rin daw po ito nagsusustento dahil, ayon kay Ma'am Liza, mama's boy.
Hilig nyo kasi sa gwapo eh.
Hindi ako, attorney. Ay, hindi.
Hindi.
Gwapo pala yung ngayon ko, yung crush ko. Attorney.
Iinit na naman ba ulo ko nito?
<laughs> Ah, tignan natin, attorney.
Kasi ang bata-bata pa ni Liza eh, 25.
25, attorney.
Kinasal sila ng 2018.
Opo.
So that is 4 years ago, 21. Si Liza, ilang taon ng mister mo?
Yes po. Magto 26 na po. Ngayong November.
Magto 26, 25, 20. So ang bata ninyo, matagal na ba kayong mag-boyfriend?
Months lang po.
Tapos nag-asawa na kaagad kayo?
Yes po.
May anak na kayo?
Dalawa po.
Dalawa na agad?
Opo.
Okay, ilang taon?
Isa pong 3 years old at saka po isang 1 year old.
Ba, sunod-sunod pa, Shari.
Yes po.
Nagsasama pa kayo?
Hindi na po. Bali, 2 months na po kaming hiwalay. Iniwan po kami po ng mga anak.
Umalis siya sa conjugal home. Tinatawag natin yung conjugal home.
Yes. Yes po.
So, umalis siya dahil
Dahil po nag-away lang po kami. Simple lang po. Dahil lang po sa hindi ko siya natulungan sa paglalaba.
sa paglalaba.
Yes po.
Jesus Maria.
Ako na lang sana ang pinaglaba nila. Mahilig po ako maglaba. Favorite pastime ko yan maglaba.
Yes po.
Pero washing machine. Washing machine. Ay, sandali lang. 21 tsaka 26. Alam mo yung, ano?
Ay, attorney, may sinasabing netizens. Hindi pa daw tayo sure kung pogi. But for you, pogi ba?
Yes po.
Kasi maganda si Liza.
Ah, pogi. Pogi daw, attorney.
Pogi naman.
Gusto din makita ng netizens.
Oo, <laughs> mas maraming marites sa netizens eh, no?
Oh.
Ako, okay lang hindi makita eh. 4 years na kayo sana ngayong December nakasal.
Opo.
Ito ba ang una ninyo na away na humantong sa hiwalayan o pag-alis?
Madaming beses po.
So madalas, anong mga dahilan bukod sa paglalaba na hindi ka nakakatulong?
Yes po. Pambababae po.
Ay, mas matindi yun.
Yes po.
Nahuli mo?
Umaamin po siya sa akin.
Mas tanga siya.
Tapos, yes po.
Umaamin siya, Shari. Umiinit ng ulo ko. Ilang beses mo na nahuli?
Ah, mamaya.
Maraming beses na po.
Hindi ka napapagod magpatawad?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po gawa po ng mga anak ko. Mahal ko po kasi yung mga anak.
Ayan na naman, Shari. Eh. Ito nga ang sinasabi ko eh, na, hindi ko naman sinasabi na porke bata kayo nag-asawa, ganun.
Yes po. Opo.
Wala sa edad yan, Shari. Nasa maturity, no? Yung pag-ako ng responsibilidad at siguraduhin na natutugunan natin ang responsibilidad.
Yes po.
So, ilang buwan pa lang kayong kasal na nahuli mo na siya kaagad?
Bali, 1 month pa po yung anak ko, yung panganay ko po, nung nambabae siya.
So, na 3 years old.
Yes.
So, 1 month, nahuli mo. Paano mo nahuhuli?
Yes. Ano po kasi, nagtrabaho po siya sa isang company, katrabaho niya po yung naging babae niya. Bale, yung leader niya po yung nagsabi sa akin at yung pong kumare ko, na may babae daw po yung asawa ko, nakatrabaho po nila.
So, may nagsusumbong sa'yo.
May nagtip po, yes po.
Meron ka bang ebidensyang nakita o nakalap na merong ganon?
Yes po, pati yung asawa niya po nagchat sa akin.
May asawa yung kanyang ano.
Yes. Opo, hindi ko lang po alam kung kasal po sila. Kasi ang sabi po sa akin ng leader niya, asawa niya po yun.
Oo.
Opo.
So merong ganon.
Opo.
Isang babae lang ba ang nahulihan mo sa kanya o iba-iba ito?
Madami po.
Iba-iba.
Yes po.
So kumbaga, nahuli mo dun sa katrabaho,
Tapos, yung iba po sa chats. Tapos, yung latest po, 2021, is yung kumari ko po.
Inay.
Yes po, kumari ko po.
kaibigan mo pa.
Opo, ninang po ng anak ko, then hipag ko po yung kapatid. Bali, hipag ko po yung ano,
Hipag mo yung
yung pong asawa po ng kuya ko.
asawa.
Asawa po ng kuya ko yung naging, yes.
Girlfriend niya?
Kuya ko, may asawa, tas yung asawa niya po, may kapatid.
Mm-mm. Oo. May kapatid.
May kapatid.
Ah, okay.
So, yes po.
I get it.
Ah.
Yung parang, okay.
Opo.
Nag-crossover dun sa kabilang pamilya.
Yes.
Nagsusustento naman.
Mabibilang niyo po. Mabibilang po kung kailan siya magsusustento, kung hindi pa po ako mag-aano po sa barangay na kailangan niya magsustento, hindi po siya magbibigay.
Kung kailan siya magbibigay. Okay.
Okay, saglit lang.
Good afternoon po, Ma'am Salome.
Good afternoon din po.
Ma'am, si Attorney Aina po ito, siya si Shari. Nandito po yung manugang ninyo na si Liza.
Mm.
Oo, eh marami pong nirereklamo tungkol sa anak ninyo na si Raniel. Nandyan po ba si Raniel sa inyo? Diyan po tumutuloy?
Ay wala po, sa trabaho po.
O pero diyan po ba siya tumutuloy?
Sa amin pong bahay, kapisan ko po.
Okay. Ano po ang ano naman po ang masasabi ninyo tungkol dito sa away ng mag-asawa?
Wala akong magagawa at hindi na ho kaya ng aking anak ang ugali ho niyang asawa niya.
Okay? Ano po ang reklam?
Ayan ho, ay kaya lumayas niya siya tinadyakan. At yan siya ho ay may sakit, ang gawa pa ho, kinuha yung cellphone ng aking anak at pinatunog ng mabilis at dinais pa sa kanyang tainga. Kaya yung aking anak, lumayas ho di ang kaya.
Madalas po ba na umuuwi sa inyo si Raniel pag nag-aaway sila? Ay, napuputol yata ang linya ni Ma'am Salome. Madalas ba na dyan umuuwi sa inyo si Raniel?
Yes po. Madalas po sa kanila, tapos sinusumbong po ako sa kanyang ina.
Okay. Ano ba ang namamagitan ba ang biyanan mo para magkaayusan sana kayo?
Ano po, bali, nakukonsinti po kasi siya. Sa totoo lamang po.
Okay. Mm-mm.
Dapat po yung mali niya is itatama po ng kanyang ina, yung mali niya.
Mm-mm. Tama.
Kaso nga lamang po, hindi po eh. Nakukonsinti po siya. Sa akin po kasi, ako po, nagtiis po ako ng 4 na taon.
Mm-mm.
Kasi kung ako po'y masamang tao, hindi ko po siya tatanggapin ng paulit-ulit. Sa totoo lamang.
Tama. Ay, ayan na.
Eh sadya ho, yung manugang ko yung bungangira, ang ina nga ho, sinasabihan ng masasama, mamatay ka na po.
Ma'am.
Ginagawin ho ang sariling ina.
Ay, nako, Ma'am Salome, ano ba, sinubukan niyo po ba na mamagitan para mag, ano?
Yan. Ay oo, napakarami na hong bises.
Oh, eh, ba,
Amin hong inaayos yan, pagkakaayos igay unhaw.
oh, eh, Ma'am Salome, bawal po magmura ha.
Wala ho.
Huwag po tayong magmumura sa ere. Umabot na ba ito sa barangay?
Sa PAW po.
Sa PAO?
Kasi hindi po siya nagsusustento.
Okay.
So, wala po kasi siyang pakialam. Kahit magkasakit po yung mga anak niya, ni hindi po siya matawagan, kinokontak po. Ang ginagawa po sa akin, binablock po ako ng pamilya niya.
Okay.
Binablock niya po ako. Kahit gumamit po ako ng ibang account, nagmamakaawa, wala po.
Kailan mo siya huling nakausap?
Ano po, nung pong nagpunta ako sa kanila is, ano po, nito lang pong September din po yon.
Okay.
Kasi iniwan niya po kami, September 10.
Okay.
So, nagpunta po ako sa kanila. Nakiusap po ako sa mga kapatid niya, kinausap ko po through chats po.
Oo.
Kasi sabi ko po, ayusin po namin.
Oh, kahit yung sa sustento ng mga bata, di ba?
Yes, hindi po. Ayusin po namin kasi po, naawa po ako sa mga bata.
Oo.
Ayusin po namin kasi ayoko po ng broken family, sa totoo lamang po.
Oo. Mm-mm.
Kaso nga lang po, ang ginawa, kinukonsente po talaga ng pamilya. Sa halip na sabi na, umuwi ka sa inyo, ayusin mo ang pamilya mo. Hindi po.
Ay, naku, huwag kang mayabang.
Hindi po inaayos.
Ilang beses,
Promise po.
Eh,
marami ng beses kami nag-ayos sa inyo. May kasi magulang mo, mga kapitbahay mo, alam na kami nakaroon. Nakaw.
May chats din po ako na kinausap ko po mga kapatid niya.
Ang anak ko, at saka yan ho, ma'am, napakaraming post ng tungkol sa aming pamilya.
okay.
Napakaraming post niyang masasama. Hindi lang sa aking anak, pati ho sa aming buong pamilya. Ayun ho'y napakasama, marami ho nakakabasang taga rin eh.
Mukhang, Chari, hindi ito maayos na mamamagitan yung biyanan eh.
Opo. Opo.
Oo,
Kaya po gusto ko pong
Hindi, ma'am.
maano rin eh.
makausap is yung asawa ko.
Mm-mm.
Kasi ganito, madam, if ever po, pwede po namin kayong pasamahan po, no?
Mm-mm.
Para kayo po'y makapag-usap nang wala naman po si nanay, no?
Mm.
Opo.
So, pwedeng gano'n na lang po, i-schedule po natin to para makapag-usap kayo para na lang po doon sa mga bata. Gusto mo pa po bang makipagbalikan kay mister mo, sa partner mo?
Baka naman magpatawad ka ulit.
Baka mamaya eh, ngumiti lang sa'yo, patawarin mo ulit.
Makuha mo sa loob mo na magpatawad.
Gusto mo ba na mag-ayos ulit kayo?
Gusto ko po talaga is makaharap.
Okay. Wala munang desisyon.
Siguro doon siya wala talaga siyang decision muna, attorney.
Wala munang desisyon. Magharap muna sila na wala muna ang mga kamag-anak.
Ang nanay po. Yes po.
Okay.
Kasi away din nila yan, attorney.
Pwede naman yun. Oo.
Dapat sila lang po.
Ita-timing natin na walang trabaho si Rainier,
Gusto ko po na makaharap siya dito. Yes po.
Nasa trabaho daw po, ma'am.
tapos mamagitan. So, ang Wanted sa Radyo na ang
Tama po.
Opo.
mamamagitan sa inyo. Kung wala talaga mangyari, doon tayo magsasampa ng kaso for support.
Yes po. Kasi po, ano, mahirap po kasi sa pamilya niya.
Yes po.
Kahit mali po yung ginagawa niya, is sa paningin nila, tama.
Sa akin po kasi, 4 na taon ko pong tiniis yun.
Apo, ma'am, ganito.
Yes.
Pag-uusapin nga po namin kayo, no? At kami naman din po itutulong. If ever po, i-schedule po natin yan para kayo po makapag-usap. Kasi ngayon, ma'am, nasa trabaho po yung mister po ninyo.
Hindi naman natin makakausap.
Hindi rin natin makakausap. Eh, mahirap din si nanay kasi pag kinausap natin si nanay, wala rin tayong makukuhang magandang sagot kay nanay.
Yes po.
Mainit na ang ulo ni Nanay
Yes.
Maiinit lang.
Salome eh.
Okay?
Oo.
Opo.
So, kausapin ka namin sa kabilang studio, schedule po natin ito, ma'am. Tapos, ma'am, kapag nagharap-harap po tayo, meron po tayong MSWDO ng Batangas para kayo po magabayan din po
Sa Lipa.
Sige.
sa Lipa. Okay, ma'am? Sige po.
Okay.